Dito po kami ngayon sa sapa ng Kabuaya, Kabuayahan oh, Falls. Ayan guys, oh. Malalim po yan doon guys. Nasa mga ten feet yung tinalunan ng pinsan ko. ten feet po yun. Yan guys, oh. Pero mayroon din portion na nasa mga four feet, five feet. Yan, gaya nito guys, oh. Nasa mga ano yan, five feet. Yan. Yung mga naliligo po dito, mga pinsan ko po yan. Yan. Kasi kung magsasawa na sa pagpaligo ng dagat, pumupunta kami dito sa sapa. Kasi itong tubig dito guys ay hindi po ito nai naiiga kahit gaanong init. Yan po yan, oh. Yan. Patuloy siyang umaagos guys. Oh. Uh, ang pinanggalingan po yan ng ibang tubig. Diyan po yan galing kasi may kuweba po yan dyan, loob niyan. Yan po nanggaling ang tubig. Kaya dahil siyang lumalabas at umaagos. Yan. Yan po yan guys galing. Eh, ito yan guys, oh. Yan. Oh, nasa mga ano po to, ang lalim nito nasa mga uh, three feet. Yan guys. Oh. Buhay na buhay po yung tubig niyan guys. Dito po kami tumatambay pag nagsawa na kami sa pagpaligo sa dagat. Pupunta kami dito sa bundok. Yan. Shout out nga pala kay Ma'am Derla Jean, kay Radio ng Singapore, kay Ate Aisa ng Japan, kay Jocelyn Yamamoto, kay Sky Jean Iran, shout out kay Ma'am Love Lines, shout out po sa inyo. Yan, ito na po yung paliguan namin. Pag uh, ano, medyo mal malamig kasi dito guys, tubig. Kaya sarap magtimpasaw dito. Tara, eh, ano ko kayo guys dun sa bandang itaas.
Yan. Ganun kaganda yan dito guys. Mayroon siyang parang pinaka kuweba. Pwede kang magbabad dyan kasi may kalaliman po yan. Ah, nasa mga dalawang dipa. Yan po, dalawang dipa po yan. Pag marunong ka maglangoy, oh, pwede ka magsisid dyan. Oh, dito. Mayroon po yung mga isda. Yan. Yung mga isda po yan dito. Yan guys, oh. So, akyat tayo dun guys sa bandang itaas. Dito ako dadaan naman sa kabila kasi uh, masyadong mabangin doon. Malalaki masyadong bato, bato guys. Tapos wala akong maano. Kaya dito ako. Daan ako dito sa kabila. Yan. Sa mahilig mag ano ng pako. Ito pako ito guys. Masarap to gugulayin yung kanyang talbos. Yan guys. Ito naman yung kabila na nadaanan guys. Oh. Malalaki mga bato guys. Yan. Shout out yan kay kay Ate Jean Pasaylo. Kay kay Tol Drix. Kay Tol Site Ay. Yan guys. Ito po yung paliguan na namin guys. Yan, sapa. Yan o. Malalim po yan guys. Oh, pwede mo pa ba dyan? Malamig ang tubig. Yan o.
Yan. Parang kuweba yan dyan guys, oh. Pwede ka dyan sumilong. Upo ka dyan sa ilalim ng batuhan. Itong portion na ito guys, malalim po yan. Nasa mga five feet. Oh, kaya bawal yung mga bata dyan. Sa tabi-tabi lang pwede yung mga bata. Sobrang linaw guys sa tubig, oh. Oh. Ito pong sapa na ito ay hindi po ito naiiga. Oh, hindi po ito naiiga kahit gaanong init guys. Hindi siya naiiga. Ituturo ko sa inyo kung saan nanggagaling ang pinang anuhan nitong tubig. So, akyat tayo guys. Ikot tayo uli. Oh. Medyo malaki-laki lang mga batuhan guys. Guys, oh. Sobrang linaw ang tubig guys. Oh. Yan. Oh, akyat tayo dito guys. Dahan-dahan lang. Baka mahirapan yung damdamin. Yan. Guys, oh. Mayroon pong daanan dito sa kabila. Pwede dyan iikot. Oh. Dito lang ako dadaan. Ayan po guys, oh. Diba? Ganda guys. Yan guys, malalim po yan dyan. Oh. Pwede ba naman po yan? Pwede ka dyan sumilong. Ayan. Ayan guys, oh. Oh. Diba? Para ka lang nasa ano yun guys, oh. Oh, ang ganda. Yan.
Shoutout nga pala sa Team Pasyaw, kay Idol Boy Pasyaw, kay Man Joel Jean, shoutout. Kay, kay Ate Norm, kay Ate Nicey, shoutout. Kay Ate Inday ng Hong Kong, shoutout. Oh, ito po yung talon sa amin, oh. Yan. Yan. Napakalinaw po yung tubig guys. Oh. Uh, pagkalalim po yan dyan na porsyon. Yan. Yan guys. Yan. Tapos po ay abante po tayo. Yan. Ikot lang ako dito guys sa kabila. Kasi walang daanan dyan, malalim. Yan, ito po yon. Oh. Ito po yung daanan. Iikot mo, kailangan umikot ka. Kasi malalim po yun doon. Guys, oh. Ito na yung taas ng mga batuhan. Yan. Yan guys. Yan. Malalim po yan dyan guys. Malalim yan. Yung talon na yan. So ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung saan ang galing itong tubig na iba.
Yan, lakad lang po tayo. Yan. Yan po yan guys, oh. Yan. Ito guys, tubig oh. Umaagos. Ang pinag-anuhan nito guys, pupuntahan ko yung pinag ang pinanggalingan talaga ng tubig. Na buhay talaga, buhay na buhay talaga to guys. Itong lahat na umaagos ito. Ay dito po yan nanggaling. Yan guys. Hindi po ito naiiga guys kasi galing ito talagang ano eh, ah, pinakabundok. Galing kuweba na tubig. Yan guys, oh. Dito po yun nanggagaling guys. Yung tubig na yan. Yung umagos doon sa pa, pinapaliguan doon sa baba guys. Itong tubig na ito. Yan. Dito po nanggaling yun. Kuweba po yan dyan guys. Yan, yung portion na yan. Kuweba po yan. Oo. Yung kuweba na yan ay galing yan doon sa ano. Ah, sa paanan ng bundok talaga guys. Hindi talaga ito naiiga. Kahit na El Nino pa, ganun pa rin yung daloy ng tubig. So kung uulan naman siya guys, ah, ano rin, lumalaki yung labas ng tubig niya pag umuulan. Yan. Buhay na buhay po yan guys. Sobrang lamig ng tubig na guys. Ito po yung tubig na ito ay ini-, iniinuman po namin ito kasi malinis ito eh. Oh, galing yan sa loob ng kuweba. Galing sa loob ng kuweba guys. Oh. Yan. Yan lang po yan siya umaagos. Ito po yung naiipon doon sa baba at hanggang doon na rin sa pinakaibaba guys. Pababa ng uh, uh, dagat itong pupuntahan niya. Pero itong main na pinanggalingan ng tubig. Oh. Kaya buhay na buhay yung mga punong kahoy dito guys. Mga baging. Yan, buhay-buhay dahil nandito lang tubig eh. Oh, ayun oh.
Ayan. Galing yan dyan, oh, sa kalubluban na yan. Ayan. Ayan guys, ay hindi talaga namin yan ginagalaw. Ah, hindi namin yan ah, binubuksan. Kasi po, ito po yan ay natural na. Eh, kung gagalawin pa namin yan guys, ah, baka gugulong na yung ibang bato na galing dyan sa taas. Baka gugulong, so mahirap na. So mas maganda yung ganyan na lang siya, natural na lang. Ah, dahil kung gusto naman na maliligo sa malalim na porsyon, doon sa bandang ibaba guys, sa pinanggalingan ko kanina, malalim na po yun. Ang pinakamalalim doon ay nasa mga fifteen feet. Oo. Sana guys, uh, patuloy nyo akong suportahan sa aking mga content. At mayroon pa akong ano nito guys, mayroon pa siyang kasunod nito guys. Eh, ituturo ko rin sa inyo kung saan din naman nanggaling yung malaking source ng tubig. Oo. Oh, hanggang dito lang muna tayo guys. Maraming salamat sa inyo sa pagpatuloy nyo ng pagsuporta sa akin. Bye bye guys.